Mami po, yung bigay po sa akin ni Tita Pem and Tita Carol, pambili ko na lang yun ng pambaon.
Ay, bakit naman?
Kasi
Hindi ka bibili ng toy? Bakit? Bakit ayaw mo bumili ng toy?
May gusto ko baon, Mami. Marami naman akong toy, Mami eh.
Ah, marami ka naman toy. So, mga baon na lang bibili natin.
Mi, baka magutom ako sa school. Ayoko magutom.
<laughs> Ay, so sige, bibili tayo ng pambaon mo.
Thank you, Tita Pem, Tita Carol. I love you po. Guys, ayun lang po yung kaka-check out po namin. Galing papa ko kami sa staycation. Ayun po, nandito na po kami sa SM po. Ito lang po kami punta sa SM Calamba. Guys, bibili na po ako ng pambaon ko po. Wow! Guys, nagpa-park lang po si Daddy nandyan. Park niya po, dumaan na po kami sa grocery. Ito na, kumuha ng cart ng daddy ko. Habang po, naki-daddy po ako. Si Riley naman po, naki-mami na stroller. So guys, samahan niyo po ako bumili ng baon ko po. Ayan po, nandito na po kami sa Majus. Tapos po, kumuha na po ako ng biskwit ko po. Alam niyo po guys, ang gusto ko po baunin minsan po biskwit. O ayan, tingin-tingin lang po kami ni Daddy na bibili. Tinuturo ko po si Daddy yung gusto kong bilhin po. Ang mga kinuha ko po, lahat po yan, favorite ko po yan. Wala pong cowhead na maliit. Maestro po na pambaon ko po sa school. Kaya ito na lang yung binili na namin. Po Dutch Mill. Pero huwag po kayo alala. Hindi naman po ako palagi ng juice. Madalas po water lang po. Eh kasi po, para hindi po magyaya yung tummy ko po. Para po, di po magka-UTI. Ayun na po. Medyo madami na po yung nabibili ko po. Bumili din po ako ng hotdog at chicken. Kasi po, minsan po, gusto po na rice ko po baon. Kasi po, minsan po talaga, rice po talaga ang gusto ko pong baon. Ayun po, bumili din po ako ng tela. Habang kami namimili ni Daddy C. Ayun pa po, naglalaro pa po kami ng dalawa. Dito na po kami sa mga chocolate. Naku guys, ang dami ko nabiling chocolate. Salamat po sa inyo, Tita Carol and Tita Pem. Love you both so much. So, appreciate ko po kayo lahat. Sorry po, di na po na videoan. Naiyak po kasi yung kapatid ko po eh. Kaya po na madali na po kami mamili. Hello po guys, bye-bye po. I love you all so much.